Minsan, sa bawat biyahe natin, nakakaranas tayo ng mahabang traffic na nagpapabagal sa ating mga biyahe. At kadalasan, naghahanap tayo ng mga alternatibong ruta para mapabilis ang ating biyahe. Kaya sa video ito, nais ko po muli ibahagi sa inyo itong isang alternatibong ruta patungo sa rehiyon ng Bicol, Visayas at Mindanao at nakaratig bayan ng Quezon Province. Ito ang Pagbilao Bypass Road. Marahil, kung matagal ka na nakasubaybay sa aking YouTube channel, iyong nakita kung ano ang mga naging update dito sa pamamagitan ng mga video kong binabahagi sa inyo.
If you take off their jewels, they all look like fools.
Ang Pagbilao Bypass Road ay isang magandang alternatibong ruta para makaiwas sa bayan ng Pagbilao, Quezon.
Weighing their diamonds and gold on the scale,
Makalipas ang halos ilang taon ng paggawa ng bypass road na ito, ay napapakinabangan na ito ng mga motorista.
burning the woods to build a new skyscraper,
Bagamat hindi pa ito totally tapos, nagagamit na ito para maging alternatibong ruta.
building and building to climb up to the sun.
Kaya sa video ito, sana'y samahan niyo po ako muli para alamin kung ano na nga ba ang update sa bypass road na ito. Pero bago ko simulan ng kwento ng aking biyahe, ipapakita ko muna sa inyo ang magiging ruta.
He thinks that he rules in a kingdom so great.
Mula dito sa Maharlika Highway, ito ang magiging ruta.
It's a mad orchestra that he is forced to conduct. He thinks that money would buy him away, out and away, so they say, any day now.
Sana'y samahan niyo po ako muli sa panibagong kwento ng aking biyahe. Tara, simulan na natin ang kwento ng aking biyahe.
But money is lonely when you count it alone. You can buy company, can you buy truth? You can buy.
Okay mga kamotovation, bali kamusta kayo? So nandito ako ngayon sa may Pagbilao, Quezon. Bali ang pinaka-exact location ko ay nandito na ako mismo sa may loob ng papasok ng Pagbilao Bypass Road.
Ito ay Barangay Talipan. So since na may pupuntahan ako sa may Unisan, Quezon, may pupuntahan kasi ako ngayon papunta doon sa may part ng Atimonan. Bali, pasadahan ko muna tong ano, Pagbilao Bypass Road para i-update natin kung kamusta na nga ba yung kalsada dito or ano na ba yung status sa may part na may tulay. So nakikita natin yung nasa likuran natin. Yan yung pinaka patalandaan dito sa may papasok ng Pagbilao Bypass Road, yung ice plant. Yung nasa likod natin, yung gawaan ng yelo na nasa likod sa may gilid ng Maharlika Highway. Tapos yung nakikita niyo naman na kalsada, yung papunta naman papuntang pakanan, pagpalabas kayo dito, yan yung papunta ng Lucena, Quezon. Yung dito naman sa may part ng padiretso, nasa likod natin, ay papunta yan ng bayan ng Pagbilao, Quezon. So mga KAMOTOVATION, sama kayo sa biyahe na to dahil ipapakita ko ulit sa inyo kung ano na ba yung kondisyon ng kalsada dito sa may Pagbilao Bypass Road. Actually, marami ako nakikitang dumadaan na. So para sa mga hindi pa nakakaalam or nakikita nyo na tong daan na to, ito yung Pagbilao Bypass Road na papasukin ko. So sana makatulong sa inyo tong video na to para may idea kayo kung sakali man nauuwi kayo ng Bicol, uh, pwede itong maging alternatibong ruta para makaiwas kayo sa bayan ng Pagbilao, Quezon. Alam naman natin sa bayan ng Pagbilao, Quezon, di ba, matraffic. Lalo na doon sa may part na may simbahan, sa may tapat, di ba, na maliit ang kalsada doon. So nakikita natin ngayon, oh, ayan, oh, marami nang dumadaan, ayan. Kanina may nakikita ko mga truck, may mga nadaan ng truck kanina. Okay, let's go mga KAMOTOVATION. Yeah.
The train's passing by our bedroom window. It feels like the writing's on the wall. You try your best to reassure me, but lately I don't believe you at all. It takes time to build up some kind of mountain. It takes strength just to sit and watch it fall. We can hope that it all wasn't for nothing, but for now I will just wait out in the hall. If I can't change your mind, then I wanna change for you every single night. Pick my clothes, run my life, 'cause I wanna change for you every single night. It's better than saying goodbye.
It's better than saying goodbye. I know that this all sounds self-destructive, but I'll be the first to make it work. Use your hands and control me like a puppet, because losing your love right now is worse. We can hope that it all wasn't for nothing, but for now I will just wait out in the hall. If I can't change your mind, then I wanna change for you every single night. Pick my clothes, run my life, 'cause I wanna change for you every single night. It's better than saying goodbye.
Ay, ang daming kambing mga KAMOTOVATION, oh. Pinakawalan dito, oh. Ang dami, oh. Ah, pinakain muna siya. Ang dami, oh. <laughs> Saka dadalhin niya na yung pao sa kabila. Nakita naman natin sa drone shot kanina, oh. Di ba? Napakaganda ng kalsada, napakahaba. Ayan, oh. Ganda na, oh. Saka ang dami na dumadaan. Napaka ganda nito pag nalinis pa to totally, yung wala na yung mga yung ganyan bubuhangin sa gilid, yan. Halos trail lane na nga to, nasa nadaanan na to. Ang laki ng ginhawa pag dito ka dumaan, oh. Medyo uh, malayo lang to mga KAMOTOVATION, ng nasa three kilometers ata kasi nagawaan ko na to ng comparison video sa may Maharlika Highway at dito sa may loob. Mula doon sa may entry point, doon sa may kanina sa may ice plant, sa may kanto na yon, hanggang sa makalabas tayo doon sa may barangay Ikirin, yung sumasakop sa papunta naman ng kabila or papunta ka na ng Bicol, dulo-dulo ay nasa three kilometers yung pagitan nito. Maganda yung sikat ng araw ngayon. Tag ang tagal na hindi nakapag-rides <laughs> dahil napaka ulan. Halos two weeks ata nag-uulan. Walang humpay yung ulan dito sa Calabarzon. Lalo-lalo sa may part ng Laguna. Ang dami na dito mga ano, mga nagbukas ang negosyo ba. Yung nakita ka natin sa drone shot kanina, yung parang may mga truck na malalaki, parang may ano kung anong meron sa loob <laughs> nun. May mga nakita ko kanina sa drone shot na isang kumpanya. Saka ingat lang kayo dito sa may ano part na to kasi ayan, may aso talaga. Madalas yan eh. May mga aso dito ano, pakalakala, pagalagala. Ayan oh, may nakasalubong na tayong ano, truck oh. Dito na dumadaan yung ibang truck.
Malaking tulong talaga tong kalsada na to. Ay, okay mga KAMOTOVATION, no? Totally open na talaga siya. Dati kasi may harang pa yan dyan, no, sa may intersection na to. Yan, no? Actually, pwede naman kumanan dyan. Kaya lang, matatraffic ka pa din ng konti dyan kasi halos parang subdivision yung daanan dyan. Ito, totally open na siya, oh. Dati kasi yung intersection na yun, may nakalagay doon na note na ongoing nga to. Tapos, parang pinapadaan ko nga doon sa kabila, yung pakanan na yon. Ganda na ng kalsada dito talaga. Ang laki na ng pinagbago. Actually, nasub ano ko to, nasubaybayan ko to ng <laughs> ilang episode ng vlog ko eh. Halos siguro pang-apat ko na ata to o pang-lima ko to na update dito sa Pagbilao Bypass Road. Ay, may aso. Kaya parang ano ba, naging ano ako dito, naging saksi ako kung paano to nag-improve na kalsada ng mga ilang episode ng vlog ko. Sa kayo, kayo mga motivation na nanonood sa mga video ko sa update dito, di ba? Naging saksi rin kayo <laughs> sa mga, mga naging improvement dito or gaano siya katagal na tapos or naging gaano siya katagal naging passable sa mga lahat ng sasakyan. Kasi talaga dati may rough road talaga dito na dinadaanan eh, sa ibaba ng tulay. Ayan oh, may mga dump truck mga kamotivation sa una, no? Kaya kung papunta kayo ng ano, Bicol or tatawid kayo sa ibang bayan ng Quezon Province, tulad nito, pupunta kayo ng Atimonan, yan. Pwede kayo dumaan dito. Wala kasing traffic dito eh. Grabe ah, ganda ng sikat ng araw ngayon. Ang lapad na ng kalsada. Ewan ko lang dito sa may part ng tulay kasi yung sa kabilang side nito, yung sa may tulay, hindi pa siya totally ano eh, malapad yung kalsada. Tulad nito, almost kalahati pa lang yung tulay. Pero ayan oh, may mga dumadaan ng mga automation na ano, na, na truck. Halos dito sa side na to, halos kumpleto na yung kalsada, kompleto na yung dito sa dinadaanan ko. Ayun yung sa kabilang side na lang oh. Kasi nga dati, may nakausap ako ditong nagagawa. Sabi ni tatay nga na ang contractor dito sa may side na to ay iba. Tapos yung contractor doon sa may pagkatawid ng tulay ay iba din. Ayan oh. Kompleto na yung nandito sa side na to. Paliparan nga natin mga motivation ng drone konti.
Violet as a color crayon. We were running through the fields, you had flowers in your hand. We were all chasing phantoms. Baby, you would hold them still and I grab on. Yeah, well, if you're scared of the dark, let the rundown street lights be your stars. And then picture swings in the park, and I'll swing with you. Sing it, sing it with me, sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. Sing it like ooh, if you want to. Sing it like ooh, if you want to. The next time I turn around, you'll have grown into a woman in a single bound. I hope I never take you for granted. Spending time with you is all that I wanted. But I'll go back to when you were small, burning all our favorite records on the C D ROM. We were splitting headphones in a hammock to a soundtrack we could get lost in. Sing it with me, sing it with me, and we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want.
Okay mga kamotivation, bali mapapansin natin itong nasa harapan natin. Bali ito pa yung idudugtong ng kalsada, ayan, ganyan pa siya kalapad. Bali isang parang pinaka isang linya pa ng tulay or isang parang pace ba ng tulay ang idadagdag. Kasi sabi ni tatay dati nga, yung tulay na lang, dadagdagan na yan pag natapos na halos dito yung kalsada. Yung napansin natin dito kalsada naman, yan ito, nasa left side natin yung dinadaanan ng mga kotse ay halos tapos na. Ang lapad na ng kalsada, nakita naman natin sa drone shot na napakalapad na ng kalsada. Tapos ang dami na talagang dumadaan, ayan oh. Kanina nga mayroon tayo nakita na truck, mga truck na daanan dito. Ang ganda na nitong kalsada na to, ang ganda na ng progress. Halos talagang patapos na. Okay, abante na tayo. Kasi sabi nga dati, banggit ko nga kanina na yung nandito sa side na to, sa kabilang tulay, ay iba yung contractor. Tapos nandito naman, ay iba din ang contractor. Silipin natin yung tulay dito. Dati kasi, yan nadaan sa baba. Dumaan ako isang beses, nakadaan ako isang beses yan eh, nung ginagawa pa tong tulay. Ah, grabe, lalim pala nito. Ayan oh, ang taas na oh. Dati kasi yan, pababa na yan. Diyan pinapadaan dati eh.
Ang laki ng ano, pinagbago. Ang lalim no. Wala na yung kalsada dito. Tapos yung temporary dating ano, tulay na ginawa, wala na rin oh. Ayan, nakikita naman natin mga kamotovation oh. Ang lalim ng ilog na to. Okay na. Siguro tatrabahuin na yung kabilang side naman na tulay. Nawala na yung temporary dyan na tulay. Tingnan naman natin dito sa kabila kung ano yung pinagbago. Ayun oh, nakaabang na rin oh, ng kalsada sa kabila. Saan kaya to? Dito kaya? Okay. Ah, tinatrabaho na rin tong side na to. Ay, may harang pala. <laughs> Mali, dapat pala sa kabila. Pala, hindi na ako pumasok dito. Ayun, may harang pa siya oh. Ayun oh, pinapalapad na rin. Oh, malamang, baka uh, itong tulay na to, dadagdagan din to. Ayan oh. Kasi andun ang ano, yung forma ng ano, kalsada. Ang ganda na ng ano, progress ng kalsada na to. Kasi masasabi kong maganda na kasi ilang, sabi ko kanina, ilang episode ko to na i-vlog. Parang nasubaybayan ko yung paggawa din ito halos eh. Mga, sabi ko nga, parang apat na video ata ang nagawa ko dito or lima. Okay mga kamotovation, open na talaga yung kalsada nga to. Kahit mga truck ay nadaan na dito sa loob. Ayan oh. Sa mga hindi nakakaalam sa kalsadang ito, try nyo dito kung mapanood nyo man kung sakali ito. Ito na yung labas natin oh. Napakalapit lang. Natagalan lang ako syempre gawa ng nagda-drone ako. Ayan, pagka papunta na kayo ng Bicol, ayan, Visayas, kakaliwa na kayo dito sa may kanto na to, dito sa may Maharlika Highway. Bali, ang sumasakop nito ay Barangay Ikirin. Ito na yung pinaka labas natin. Ayan mga motivation, no? Kakaliwa kayo dito. Tapos syempre pag kumanan kayo dyan, ayan, pabalik yan ang bayan ng Pagbilao, Quezon. Tapos dito na kayo. Halimbawa, pupunta kayo ng Atimonan, ganyan, Gumaca, uh, Bicol, yan. Ito na yung pinaka papuntang Bicol, yung Maharlika Highway. Okay mga kamotovation, bali maraming salamat sa pagsama kung nakarating ka dito sa dulo ng video ito. Maraming maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, baka pwede mahingi ko ang suporta mo.
Papindot na lang ng subscribe button para mapasama ka or mapabilang ka sa bumubuo ng YouTube channel ko. At syempre huwag mo kalimutan mag-like at i-share mo na din para mapanood ng iba nating kababayan na nagpaplanong mag-rides papuntang Bicol or sa karatig bayan nitong Quezon Province. So paano? Hanggang sa muli mga kamotivation. Paalam. Magkita-kita tayo sa mga susunod ko pang adventure at uh, video i-upload. Hanggang sa muli. Bye-bye!